Paano ako patatawarin ng Diyos kung sa kapwa natin tayo nagkasala, ngunit hindi ko na sila makausap o makita para humingi ng kapatawaran?
Una, ito ang katotohanan. Lahat ng kasalanan kahit ginawa natin sa kapwa ay una sa lahat kasalanan sa Diyos. Kahit hindi mo na mahagilap o makausap ang taong nasaktan mo, ang paglapit mo sa Diyos ng may tunay na pagsisisi ay sapat para sa kanyang kapatawaran. Sabi ni David, na nagkasala sa pagpatay at pangangalunya, sa Psalm 51:4, "Laban sa iyo lamang ako nagkasala at gumawa ng masama sa iyong paningin." Kaya anong gagawin kung di mo na sila mahanap? Una, umamin ka ng buong puso sa Diyos. Ilahad mo sa Kanya ang ginawa mo, kahit matagal na. Pangalawa, humingi ng tawad sa Diyos ng may kababaang loob. Manalangin. "Panginoon, nasaktan ko po si pangalan at alam kong mali yon. Hindi ko na siya makita pero alam ninyong nagsisisi ako. Patawarin niyo ako." Pangatlo, kung posible magbayad o mag-restore. Halimbawa, kung may nawala o nasira, gumawa ng paraan na ayusin ito o tumulong sa iba bilang pagbayad. Kung hindi na talaga kaya, maglingkod sa Diyos bilang bunga ng pagsisisi. Pangapat, tanggapin ang kapatawaran ng Diyos. Huwag mong dalhin habang buhay ang guilt kung tunay kang nagsisi. Ang Diyos ay hindi tulad ng tao, pinapalaya niya ang pusong nagsisisi. Tandaan ito. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Isaiah 1:18.